So ayun, what's up guys? Uh, for this video, gusto ko na magsama ng loob dun sa palengke na nabilhan ko ng isda. Uh, alam niyo naman dito sa Caloocan na malalaki yung mga palengke dito, yung mga wet and dry nila. So bumili ako ng isda. Uh, suki ko naman yung pinagbilhan ko ng isda. So pinakaliskisan ko yung isda. Siyempre natural yun pag bibili kayo ng isda. Di ba guys, uh, papatanggal niyo yung kaliskis, yung hasang. So para malinis. Eh, ayun, binato sa akin yung isda. Tapos, ah, uh, boneless ko na rin din. So, nagalit sa akin, sinabi ang pakunta nga bobo. Lakas daw ng amas ko, nagdroga daw ako. So, ayun, binalik sa akin yung isang kilong dilis. Inuwi ko na lang guys. Tapos, maaraw-araw naman dito ngayon. Ayan, pinatuyo ko na lang sila. Ayan. So, piprito ko na lang to ulam namin mamaya, ang dilis.